Ayan, good morning, good morning Karylle Hiniero Tips. Ayan, may nag-request na followers natin kung paano daw mag-compute ng semento sa ating mga footing o sa ating mga pundasyon. Okay, ganito lang kasimple mga idol. Ang gagamitin nating ratio is one to four. Okay, o di kaya ay F prime C twenty-one M P A o di kaya megapascal. Ito yung three thousand P S I ang compressive stress nito, itong one to four mga idol. So, ang gagamitin natin na factor is nine. Okay, nine kapag sa semento, sa gra sa sand is zero point five, sa gravel is one. Tandaan niyo yun mga idol ha. Pag ang usapan is one to four, tandaan nyo tong nine point five and yung one. Okay, tatlo. Tatlo lang yun mga idol. Pag one to four. So ngayon, magbibigay tayo ng uh, dimension. For example, yung footing na gagawin ninyo is one point five square footing. one point five by one point five, tapos yung thickness niya is zero point three. So, kukumputin lang natin yung volume nun mga idol. So, paano? Compute mo lang yung tatlong dimension. Yung one point five times one point five, multiply mo sa thickness. Ang lalabas doon is zero point six seven cubic meter. Okay, nakuha na natin yung volume ng footing na yan. Ngayon, kukunin naman natin yung uh, quantity ng semento, kung ilang bags ang kakailanganin natin doon. Tandaan mo yung volume. Yung volume, zero point six seven, i-multiply mo ngayon sa nine. Yung factor na nine. Okay, so ang lalabas doon mga idol, zero point six seven times nine is equal to six point zero three bags of cement. Pero tanggalin na natin yung zero point three. Gawin na lang natin ng six, six bags ang kakailanganin mo doon sa footing na yon. Okay, based doon sa dimension na example natin mga idol. Okay, so yung sand naman, gamitin mo lang yung volume. Yung zero point six seven multiply mo sa zero point five. Ang lalabas doon is zero point three three cubic meter. Ngayon, yung gravel naman, one. Okay, zero point six seven multiply mo sa one, zero point six seven cubic meter pa rin yung lalabas. Okay, nak- nakuha na natin six bags ng semento, uh, zero point three three cubic meter ng sand, and zero point six seven ng gravel. Okay, so tapos na yung problema. So paano naman natin tetemplahin to? Okay, so yung pagtempla nito mga idol, meron kasi tayong uh, standard measuring box na thirty by thirty by thirty. Okay, square, kumbaga square box siya. Okay, so pare-pares yung dimension. Yung volume nun is zero point zero two seven cubic meter. Ngayon, uh, ilang box nga ba yung anim na semento? Ilang, ilang box yun? Since yung ratio natin is one to four, di ba? So yung two is yung part ng sand yun. Yung four is part ng gravel. Okay, so yung two, i-multiply mo sa six, yung six na semento. So ang labas dun mga idol is twelve. twelve parts ng buhangin. Okay, para makumpleto mo yon. So ngayon, yung gravel naman, apat. four, four parts ng gravel. Okay, so anim. Multiply mo sa six, four times six, twenty-four. twenty-four parts ng gravel. Gamitin mo yung standard measuring box na thirty by thirty by thirty. Okay, twenty-four na ganon. And then twelve na ganon din na buhangin. Okay, yun yung mixture, yun yung templa na, yun yung kabuuan ng anim na bags. Yung tubig naman mga idol, uh, may kwan din yan, may computation din yung tubig. point five, kung gusto mong gamitin yung point five o yung point six na water uh, ratio ng uh, mixture mo para mas matibay ang iyong konkreto. Okay, hindi masyadong basa. Okay, so may computation yung tubig dyan mga idol ha. So sa susunod na lang mga idol. Ayan. So kung hindi nyo naintindihan, pwede nyo, pwede nyo i-clarify sa akin. Pwede kayong mag-P M sa akin para makatulong ako sa inyo. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.